Mga idol, isang tray para sa isang linggo. Pero sa akin, apat na araw lang ito. Four pieces bawat araw. Pwede din tatlong piraso bawat araw. Malaking bagay ang itlog sa ating katawan, sa ating pag-workout. Kasi natural lang tayo, kaya asa lang tayo sa itlog. Wala tayong pambili sa whey protein at saka sa mass. Kaya sa itlog tayo babawi mga idol. So sa mga nagwo-workout dyan, kumain po kayo ng itlog at saka siyempre prutas. Tapos, alam nyo na, isda, manok, o hiwa-hiwalay na araw yun. Wala kang pera, isda ka, gulay, lalo na yung okra kailangan natin ng mga idol. So Ritchel T V, at uh, ito, may nag-sponsor lang ng isang tray itlog mga idol. Kaya magluluto tayo para sa ating kakainin. So, umpisahan natin. At uh, wag na natin patagalin to mga idol. Isang tray. Dito kasi nabubuhay ang mga muscle natin idol. Malaking bagay ang itlog dahil protina ito. Susundutan mo pa, susundutan mo pa ito ng manok. Napakasarap mga idol. Oh. Lulutuin natin ito mamaya. Pero apat lang muna. At ang gagawin ko, hindi ko lalagain. Malamang uh, anuhan ko na lang sa kawali kunting mantika. Torta. Ay torta. Uh, yung gawa nito. Dudurugin natin sa mangkok tapos lagyan natin ng sibuyas kamatis para swabe ang laban mga idol. Yun lang muli. Huwag kalimutan mga nagwo-workout dyan, mag-itlog kayo. So yun mga idol, bale yung kawali, binasa ko lang ng mantika. Ayan o. Maitim lang pero malinis yan. Mantika lang yan mga idol. Binasa ko lang. Tapos, bale, ayan, may ano tayong kamatis, sibuyas. Apat lang kasi na itlog, kaya konti lang yung kamatis, sibuyas na. At andito naman yung scramble na itlog mga idol. So kailangan kasi natin to sa muscle. So ngayon luluto tayo para mayroon tayong kainin para sa muscle natin. Para may kainin din yung mga muscle natin sa katawan mga idol. Malaking bagay kasi yung itlog na yan mga idol. At saka yung sibuyas kamatis, maganda rin yan sa katawan. Kaya hinaluan ko na. So wala kasing patatas kaya walang patatas mga idol. So umpisan ko nang lutuin to mga idol. Let's go!
A few moments later.
So yun mga idol, naluto na natin yung itlog. So asin lang yung nilagay ko rito para magkaroon lang ng lasa. Bango mga idol, pag inamoy ko pa lang parang buhay na buhay na yung mga muscle natin mga idol, itlog. So ito yung kakainin natin mga idol.
Mahirap kasi mag-workout ka mga idol tapos walang kinakain yung muscle mo. Kailangan may kinakain yung muscle natin mga idol. So ito na siya. Bango. So yun lang muli. Maraming salamat, Ritchel T V. Paki-subscribe and follow yung Facebook page natin. Share na rin. Maraming salamat. Para sa muscle, itlog, apat with sibuyas kamatis. Let's go!